Gusto kong matutong mag-try. Gusto kong matutong mag-try. Mag-try. Sama-sama magkaisa kahit maging sino ka pa.
Yes po.
Lahat ay di ba't kay dali, ganyan ka lang sana.
Alam ko gaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito, di ba?
Ang sarap talaga panoorin. <laughs> Nagbanding-banding sila ng magkakapatid. Tapos itong si Idol Juliet, nandito siya. Nagkanta-kanta. Ay, naka-short. Ay, wow, legs ata si Idol Juliet. But anyway, oh, napakasimpleng tao lang talaga, no. Mm, I love you talaga, Idol. Oy, grabe ka talaga. Kaya, andito talaga ako para sa'yo din. Hanggang dulo, walang iwanan. Magsusuporta talaga ako sa'yo. Hanggang mauna-una ka lang ng konti sa, <laughs> sa, sa edad natin. <laughs> Pero syempre, andito pa rin ako magsusupport talaga sa'yo. Walang sawang pagsuporta talaga sa'yo. Walang sawang pag-reaction para sa'yo talaga. Kaya, ang galing mo talaga. Ah. Tapos, isa pa guys, ah. Ito kap- kapatid niya si Ben, Benvenido. Kasi finalo ko talaga siya dahil nakita ko na magaling talaga siya kumanta. Magaling siya kumanta. So, yun guys, no? Yun kinanta niya kay Ariel na kanta. Ah, may, may boses din. Halos lahat talaga pala sila, no? Na Sunot family. Ang galing nyo kumanta. Bakit ba? Bakit talented nyo sa kapagkanta? Magbigay naman kayo, magbahagi naman kayo ng konti sa akin, no? <laughs> Joke. Tapos, itong si ano, pamangkin niya yata do. I don't know kung kanino anak to. Kasi nasa account ni Idol, ano, ni Sir Benvenido. So, I don't know kung anak niya ba to or what. Pam alam ko, pamangkin niya yata to ni Idol Juliet kasi sunot din, di ba? Ang galing din niyang kumanta. Mga hasain lang sila ng hasain sila. Oh, wala imposible talaga, no? Pero sana sumali kayo sa mga ano, mga yun, maraming mga ano ngayon, sa, like sa Eat Bulaga, yung The Clones, or sa Tawag ng Tanghalan, try nyo. Sa Eat Bulaga, yun, sa The Clones, maganda din yun. Yung mga kaboses ba? Mm, yun, wala imposible, malay nyo. Kasi sa The Clones, di ba, kung napanood nyo yung The Clones ba, tama? Kung napanood nyo yun, mga, uh, ano nyo, anuhin nyo kung sinong kaboses nyo. Yun, yun ang, ano, pas, malay nyo, makapasok kayo doon. Is uh, fun din yung paano din ng Eat Bulaga. Try nyo. Kaya, explore pa kayo, di ba? <laughs> Eh, pero ito kasi Idol Juliet talaga, bilib ako.
Very humble talaga, no? Humble, humble, humble. Wala akong masabi sa babaeng to. Salute, salute sa'yo, idol. Kaya shout out everyone and thank you so much for all your support. And of course, mga ka-ages natin dyan. Thank you so much dahil sa inyo, no? Andito pa rin talaga tayo. Walang iwanan tayo, guys. And of course, sa aking team salute, no? Kay Sir Keith Jenkins, yan. He's a very supportive, um, generous, very, how to say that, matulungin ba? Ano matulungin sa English? Basta yun, matulungin sa kapwa, lalo sa mga Pilipino. Basta all over the world talaga. Believe ako sa taong din to kasi napaka very humble at saka yung motivate, yung, yung, yung goal lang niya is makatulong talaga dito sa mga gaya namin ng mga YouTubers, no. Yan. Kaya shout out to you, Sir, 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 Sir King Jenkins. Keith Jenkins. Yan, ang hirap mag-pronounce, no? <laughs> Basta anyway, ganun yun. And of course, kay sa, ayan, sa Ella Queen, ayan, sa, sa mga very supportive. Kasi sila yung mga founder yan, eh. Founder kasi si, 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 ano, si Sir Keith and of course si Ella, magkasama yan sila. Kaya shout out sa iyo, Sisi Love. Thank you so much for your for your love and support sa ating team, no? Continue mo lang yan. Continue nyo lang ginagawa nyo sa pagtulong sa ating kapwa YouTubers. And sa lahat-lahat, thank you so much. And of course, kay Tony Towers, sa aking members, kay Thomas, and kay Bisdak Chef. Thank you so much of Bisdak Chef. Oy, Tony Towers, thank you so much. Grabe kayo, oy. Nanatili kayong members sa aking channel. And of course, kay Thomas, I don't know who is he. I, I don't know kung sino siya, but nagpa-member talaga siya sa akin. Ayan, kung sino ka man, thank you so much. Kasi uh, nanatili kang magpa-member talaga sa akin and I don't know why. Basta yun lang yun. Maraming salamat. And yun lang guys, maraming salamat. Kung nagustuhan niyo ang aking mga reaction, please don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you. Bye.